Magandang umaga mga idol. Dito lang po tayo, gawa tayo idol ng paa ng papag daw to. Ito idol yung ating gagawaan para hindi magasgas yung tiles. Walong piraso mga idol ang gagawin natin. Ito idol ang ating gagawin. Hiwain na natin mga idol. Hatiin natin ito mga idol. Hatiin natin ito idol para hindi sayang ang guma. Yan, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video, sa inyong panonood. Ako po ay hindi magsasawa magpapasalamat po sa inyo mga idol. Walang hanggang katapusang papasalamat mga idol. Ayan mga idol, at nakagawa na nga pala tayo idol ng tatlo. Yan, gagawa pa tayo ng isa lang idol yung videohan natin kasi parehas lang naman ang paggawa. Yan, para makita nyo idol ang ating finished product. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Sukatan lang natin mga idol. Para putol-putulin na natin mga idol. Pasobrahan muna natin yung ating putol. Kasi madalas tayo nito idol magkagawa ng ganito. Iba-iba naman ang ano niya idol. Minsan may kwadrado siya. Ito pahaba naman idol. Sa interesado po sa aking gawa mga idol, P M na lang po kayo sa akin. Yan. At sa nagtatanong po sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Kasi kung sa video pa idol mag-comment kayo, hindi ko kayo ma-re-replyan kaagad. At sa messenger ko nga mga idol, eh, may nagtatampo na mga idol sa atin. Dahil nga ay may nag-reply sa atin, ay may nag-message sa atin, doon hindi natin kagad na-replyan dahil sa busy natin. Eh, medyo nagtampo mga idol. At sinabihan tayo na hindi daw tayo marunong mag ano ng customer. Dahil Hindi nga natin siya na-replyan kaagad at saka tumatawag siya mga idol. Kaya naghihingi ako ng pasensya doon kay boss. Tapos sabi pa niya idol sa akin eh, hindi daw ako marunong mag asikaso sa customer kaya i-unfollow daw niya ako mga idol. Ayan. Eh wala namang problema mga idol. Pasensya na lang po talaga mga idol sa daming nagko-comment sa nag-message. Yung iba po kasi natatabunan. Pag oras naman po na tumatawag na hindi ko po nasasagot, sigurado po idol na ano yun, pag hindi ko nasagot ang inyong tawag, busy-busy po ako palagi. Dahil, dahil nga po kahit gabi gumagawa tayo mga idol. Kaya yan doon sa mga nag-message sa akin, pasensya na po. Kung hindi ko po kayo gaano na, ano ba tawag doon eh, na iintindi o naasikaso, pasensya na po at palagi po tayong busy. Naabot po tayo minsan ng, ah, madalas po naabot tayo ng gabi trabaho mga idol. Kaya yun ang ano idol na hindi ko kayo ma-replyan. Kaya minsan idol ay nagpapatulong ako sa aking asawa na siya na mag-reply habang gumagawa ako ng hanggang gabi. Kaya mga idol, at pantayin lang natin to. Ayan po, inuulit ko po ulit. Ako po ay humihingi po ng pasensya dun sa mga hindi ko po na-replyan kaagad. Tulad nga po dun sa nag-comment sa, ay nag-message sa atin. Kaya ayan, pasensya na po talaga mga idol. Kasi sa dami pong nagmi-message, pag hindi po kasi nabasa yung iba natatabunan. Sana po maintindihan nyo man, sana po maintindihan nyo mga idol ang aking kalagayan mga idol dahil tayo busy. Yan. Kayo na po bahala mga idol umintindi sa ating sitwasyon mga idol. Dahil sa busy idol eh, hindi na nakareply. Para mga idol, at gagawa lang tayo muna ng isa para hindi humaba yung ating video. Para makita nyo po ang ating finished product. Pantayin ko lang muna ito mga idol. Guguhitan na natin. Ito idol para hindi magasgasan ng tiles. Kaya ito madalas pinapagawaan sa atin. Madalas tayo kagawa ganito mga idol. Dahil may manggagawa din dito sa atin ng mga papag.
Mga idol, dandahan nila natin ito pagtanggal yung ano, pinakalak sa paa. Mga idol, pakainit ng ating panahon ngayon mga idol. Kaya dandahan lang yung ating gawa. At grabe init ng panahon ngayon mga idol. Kaya kailangan di tayo maulan palagi ng tubig. Oh. Yan, pasensya na kayo mga idol at maingay yung ating video. Mayroon kasi dumadaan idol ng mga tao. At konting bawas pa mga idol. Para makita nyo na mga idol ang ating finished product. So idol, matrabaho to idol kaysa doon sa gagawa tayo ng busing. Kasi nga hindi natin nakasanayan tong gawin sa araw-araw, puro busing. Kaya medyo matrabaho. Yan, konti na lang mga idol. At konti pa mga idol. Natin idol at babawasan pa natin bawat kanto niyan. Kailangan siya masikip mga idol. Pa natin bawasan ngayon yung gilid. Sobrang init mga idol, kahit simple lang yung ginagawa natin, yung pawis natin tulo. Ayan mga idol, at lagyan natin to. Lagyan natin ng konting sobra mga idol.
Saka natin tanggalan ng kanto. Asa muna tayo mga idol. Yan, tanggalan natin to idol para medyo maganda tingnan mga idol. Ayan siya mga idol, yung ating finished product. Yan. At may gawa na tayo idol na dito. Tatlong piraso, bali apat ang gawa natin. Kaya apat lang gagawin natin mga idol. Ayan siya mga idol, yung ating finished product. Ayan. Tatanggalin din natin ang kanto pala ito mga idol. Ayan siya mga idol. Ayan, dito parehas siya na idol nakakabit. Kailangan masikip siya. Ayan siya mga idol. Kaya pagka, ano idol, ligtas yung tiles, hindi magagasgasan. Yan lamang po mga idol. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-share naman po at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Yan lamang po mga idol. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po. Siya mga idol.